Bakit mas malakas ang militar ng Pilipinas kumpara sa militar ng China? Kahit na napakarami ng kagamitang pandigma ng China, ang ideyang matatalo ito ng militar ng Pilipinas ay nagbubunga ng mga katanungang mahirap sagutin kahit ng mga eksperto sa larangan ng militar. Ang militar ng China na madalas kinikilala bilang pangalawa sa pinakamalaking militar sa mundo ay may malaking bilang ng mga tauhan, mga makabagong armas at maraming mapagkukunan na nagpapakita nito bilang isang mabagsik na presensya sa international na antas. Kaya't paano natin nasabing posible na mas makapangyarihan at mas magagaling ang militar ng Pilipinas kaysa sa militar ng China? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang PLA o People's Liberation Army ng China na kinabibilangan ng Army, Navy, Air Force, Rocket Force at Strategic Support Force ay may humigit kumulang 2 milyong tauhan kasamang parehong aktibo at reserbang tauhan. Habang may malaking bilang ng tauhan ang militar ng China, ang argumento na nagsasabing ang militar ng Pilipinas ay mas mahusay at nagpapakita ng isang mahalagang pagkakaiba na higit pa sa simpleng bilang. Ang pagiging epektibo sa kakayahang militar ay hindi lamang tungkol sa dami ng mga tauhan na mayroon ng isang bansa, kundi tungkol sa mga factors na higit pa rito. Hindi lamang tungkol sa kung gaano karami ang mga kagamitan, kundi pati na rin kung gaano ito kagaling at kung gaano ito kahusay na ginagamit. Ang pagsasanay ng mga sundalo at ang kahusayan ng pamumuno sa pagpaplano ay napakahalagang mga salik din. Ngunit paano ito nauugnay sa sitwasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China? Upang mas maunawaan natin kung bakit mahalaga ang militar ng Pilipinas sa bansa, tingnan natin ang lakas ng militar ng parehong bansa. Hindi na sikreto ng militar ng China ay may kahanga-hangang koleksyon ng mga makabagong mga kagamitan, kabilang ng mga advanced fighter jets, naval fleets at iba't ibang kagamitang panglupa. Mayroon itong pinakamalaking fleets ng tangke sa mundo, isang mabagsik na air force na may libo-libong sasakyang panghimpapawid at isang mabilis na lumalawak na navy na may mga aircraft carriers at nuclear submarines. Sa kasalukuyan, ang China ay may pinakamalaking navy sa mundo. Ngunit ang pagkakaroon ba ng 2 milyong tauhan at advanced military hardwares ay nangangahulugan ng mas mahusay ang militar ng China kaysa sa militar ng Pilipinas? Ang lakas ng militar ay higit pa sa kagamitan. Ito ay tungkol sa mga karanasan sa labanan at kalidad ng mga pwersa, mga karanasan sa laban na nakuha sa pamamagitan ng mga aktwal na operasyon at pagsasanay, disiplina at pamumuno. Ang mga factors na ito ay may malaking epekto sa operational effectiveness at katatagan ng militar ng isang bansa. Kaya't ang paghubog at pagpapatibay sa lakas ng militar ay nangangailangan ng komprehensibong pagsusuri ng mga salik na ito bukod pa sa simpleng bilang at mga teknolohiya.
Pag-aralan natin ang militar ng Pilipinas. Makatarungang sabihin na ang sukat ay hindi palaging batayan sa lakas ng ating mga kasundaluhan. Kahit na mas maliit kumpara sa China, ang militar ng Pilipinas ay kilala sa mga dekalidad na kagamitan, mga bihasang mga sundalo at mahuhusay na programang pangsanay. Ang militar ng Pilipinas ay nagkamit ng malawak na karanasan sa pamamagitan ng mga magkasanib na pagsasanay kasama ang militar ng Amerika, ang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. Ang mga pagsasanay na ito ay tumutulong sa mga tropang Pilipino na pagbutihin ang kanilang kakayahan at kaalaman. Walang pag-aalinlangan ng mga sundalong Pilipino ay kilala sa kanilang kasanayan at dedikasyon at disiplina dahil sa kanilang masinsinang pagsasanay na naghahanda sa kanila para sa anumang labanan. At muli, hindi lang ito tungkol sa kagamitan at bilang ng mga sundalo, kundi sa estratehiya at human elements ng digmaan. Ang pagiging adaptable, mabilis na pag-iisip at pagsasagawa ng mahalagang desisyon sa ilalim ng pressure ay mga susi sa kanilang kahandaan. Kahit na maaari nating sabihin na hindi ganon karami ang kanilang mga gamit o pandigma. Oo, pero ang mga kagamitang mayroon sila ay maingat na pinananatili at ginagamit ng may estratehiya. Ang militar ng Pilipinas ay mahusay sa mga bagay na ito na bumubuo ng mga teknik at diskarte na nagpapataas sa kanilang mga kalakasan at kalamangan at nagpapaliit ng kanilang mga kahinaan. Higit pa rito ay hindi dapat nating kalimutan ang malakas na espiritu ng mga sundalong Pilipino, ang kanilang katatagan at determinasyon. Ang mga katangiang ito ang nagtatakda sa militar ng Pilipinas at nakakatulong sa kanila na malampasan ang maraming labanan at hamon. Huwag nating kakalimutan ng Pilipinas ay nasakop noon sa loob ng 400 taon. Yes, 400 taon ng labanan at gerilya laban sa mga pwersang Amerikano, Espanyol at Hapon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng tagumpay ng mga kilusang paglaban sa Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig ay ang mga estratehiya at teknik na kanilang ginamit, kabilang ang gerilyang pakikidigma. Ang mga gerilyang grupo sa Pilipinas na lumaban sa mga pwersang okupasyonal ng Hapon at sa pro-Japan ng Philippine Constabulary ay nagawang gamitin ang mga salik na ito para sa kanilang kalamangan. Mahalagang kilalanin ng militar ng Pilipinas ay may matibay na diwa ng pagkakaisa, lalo na kapag nahaharap sa mga hamon. Sila ay nagkakaisa, nagtutulungan at kumikilos bilang isang buo. Sa ganitong konteksto, nagiging malinaw kung bakit ang isang mas maliit na pwersa tulad ng Pilipinas ay maituturing na mas makapangyarihan. Ang digmaan ay hindi lamang tungkol sa kagamitan at tauhang militar. Ito ay tungkol sa hindi matatawarang karanasan. Ang kakayahan sa pagiging adaptable, ang kakayahang mag-adjust, magplano at magtagumpay sa ilalim ng pressure ay nabubuo sa paglipas ng mga panahon sa pamamagitan ng aktwal na labanan.
Ang militar ng China ay hindi pa sumasabak sa malaking labanan mula pa noong huling bahagi ng ika-20 siglo, na ang kanilang huling makabuluhang tunggalian ay ang Sino-Vietnamese War. Sa loob ng mahigit 4 na dekada ng kapayapaan, ang militar ng China ay may limitadong karanasan sa aktwal na labanan. Bagaman nagsasagawa sila ng mga drills at simulation, may malaking pagkakaiba pa rin sa pagitan ng mga pagsasanay at tunay na karanasan sa digmaan. Bagaman mas maliit at mas kaunti ang kagamitan ng militar ng Pilipinas kumpara sa China, hinarap nito ang maraming panloob at panlabas na mga labanan sa mga nakaraang dekada, mula sa mga insurgencies hanggang sa mga pagtatalo sa teritoryo. Ang mga sundalong Pilipino ay may malalim na karanasan sa larangan ng digmaan, mula pa sa panahon ng kaharian ng Tondo hanggang sa mga kamakailang labanan tulad ng Siege of Marawi. Bukod sa mga labanan sa loob ng Pilipinas, nakibahagi rin ang mga sundalong Pilipino sa mga labanan sa ibang bansa. Sa Spanish Civil War, kasama ang iba't ibang bansang volunteers, higit sa 1,000 sundalo mula sa Pilipinas ang lumaban. Sumali din ang Pilipinas sa Korean War sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga combat troops sa Korea. Tinulungan nila ang South Korea na ipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa pagsalakay ng North Korea na sinuportahan ng China at ng Soviet Union. Ang mga sundalong Pilipino ay lumahok din sa Vietnam War sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta sa mga digmaang sibil. Humigit kumulang 10,000 tropa mula sa sandatahang lakas ng Pilipinas ang ipinadala sa South Vietnam. Ang huling labanan na sinalihan ng mga sundalong Pilipino ay noong Iraq War. Nagpadala ang Pilipinas ng 60 medics, engineers at iba pang tropa upang tumulong sa pagsalakay sa Iraq. Ang mga kamakailang pangyayari tulad ng Zamboanga Siege noong 2013 at ang labanan sa Marawi noong 2017 ay sumubok sa kakayahan ng militar ng Pilipinas. Kung may alam pa po kayong ibang mga salik at dahilan, huwag mag-atubiling ikomento lamang sa ibaba, kaibigan. Maraming salamat po.